Daks ako. Pero ngaa wala gadugay ang babayi sa akon? <laughs> Itago lang ako sa ngalan nga Tito Ron. 34 years old, single sa gihapon. Hasta subong, dako nga palamangkutanon kon ngaa wala sang babayi nga nagadugay sa akon. Indi man ko malaw-ay. Wala man crater ang guya ko. <laughs> May height man ako, macho, kag labaw sa tanan, may ipabugal ako. DJ Cory, gifted ako. Ginbugayan ako sang dako nga paghigugma, kag laba nga pasensya. Ang buot ko silingon, daks ako. Pero ngaa ginabrikan ako dayon sa mga nangin girlfriend ko? Example, may nakilala ako, itago ta sa ngalan nga Kathy. Si Kathy isa ka gwapa nga babayi, sexy, kag permi lang hamot. Nakilala ko siya sa isa ka dating app. Tungod single ako, damo ako time. Ginswerte ako. Nagkitaay kami ni Kathy sa isa ka mall. Sa akon nga parte, naga-expect na ako nga may matabo nga isa ka madugo nga krimen. Gani excited ako. Nakibot ako, DJ Cory, sang magkitaay kami ni Kathy. Kagwapa gid iya kay Kathy sa personal. As in, mapa-jaw drop ka. Wow, sa kagwapahon niya. Anggid sila actually ni Marian Rivera. Kag na-amaze ako sa iya kay ka-cute sa iya magkaon. Hindi siya pareha sa iban nga babayi nga maarte kon magkaon. Nagakamot pa siya gani eh. First time namon nga magkitaay, pero magka-jive na kami dayon nga duha. Feeling ko daw makuha ko nang ginahandom ko. Gani, ginpamangkot niya ako. "Asa ano oras ka free?" Sabat ko sa iya, "Pwede pa ko mga hasta 6 hours ah." Wow. Nagkadlaw siya. Kag feeling ko, daw mabigay na si Kathy. Gani wala na ko nagpa-este-este pa. Ginhagad ko siya sa pinakamalapit nga check-inan gid ya nga motmot para mag-check-in. Fast forward, ara na kami sa sulod sang balay nga wala sang kusina, wala bintana, pero may garahe. Dayon, ginhambalan ko siya nga maayo kay nagpasugot ka nga mag-upod sa akon para makapahuway ta anay. Oo naman. Kapoy man ko bi eh. Tapos nabusog pa. Gani medyo natuyo na ako. Sabat niya sa akon. Dayon, ginhagad ko siya nga maligo kay may bathtub sa sulod, mapahulom-hulom. Wow.
Na-amaze gid siya kay kanami kuno sang kwarto nga ginasudlan namon. Ah, komportable man ako gani diri sa room nga ginkuha mo. Kag labi sa tanan, komportable man ako sa imo. Pero dali lang, ngaa daw nagalagaw na inang kamot mo haw? Pamangkot niya sa akon. Ay, gali. Sorry ah. Pasmado bing kamot ko. Kung pasmado ni siya, hindi ko makontrol ang hulag niya. <laughs> Sabat ko sa iya. Daw buangit ka bala. Dali lang gid ha, ma-shower ko anay. Hambal niya sa akon. Dayon ginhambalan ko siya nga hindi na siya mag-shower kay dasig laman kami. Pero kung gusto mo, sige, shower ka na lang ah. Ha? Abi ko gani, hindi na lang. Sabat niya sa akon. Well, para fresh ka, kung gusto mo, go. Hulaton ta ka. Kag pagkatapos ang pila ka minuto, nagwa si Kathy halin sa shower. Wow! Ka-sexy gali sa imo, Kath, no? <laughs> Gusto mo ni? Uy! Oo naman! Ka-sexy sa imo tulukon. Grabe, pula pang imo nga itnap. <laughs> Thank you! Ah, sige, matulog na ta. Ano? Matulog lang ta? Oo eh. Pero kung gusto mo, malantaw ta sang paborito mo nga Marvel movies eh. Ano? Naligo ko, dayon matulog lang ta gali. Sabat niya sa akon. Sabat ko siya, "Ti huo eh. Gusto ko magpahuway eh. Nabusog man ko bi kagina." Ay, ambot ah. Bahala ka da. Dali lang gid. Anong sulod sang pinsar mo, aw? Pamangkot ko sa iya. Abi niya gali iya, ma-channelin boom boom kami nga duha. Ay, grabe. Tapos, nakibot na lang ako nga gulpi niya ako ginkaptan sa liog. <laughs> Gulpi niya ako ginkaptan sa liog. Kag ginhalukan. Ay, grabe. Wala ko labot kung anong paminsaron mo sa akon. Gusto ta ka i-kiss. Ops, ops, dali lang, dali lang, dali lang gid ah. Maligo lang man ko, ha? Para fresh man ko. Hambal ko kay Kathy. Kag nagdali-dali ako sulod sa banyo para maligo. Dayon.
Uy! Uy! Kathy! Kathy! Shh! Ay! Ha? Sorry, natulugan ko. Kadugay abi mo maligo eh. Dali lang gid ko po. 5 minutes lang to. Ginugasan ko na guys si Junjun Bells. Natulugan mo na ko. Ay, sorry. Te, start na ta. Kag didto na nagsugod ang amon nga sambuwa. Ay, grabe. Gina-kiss ko siya sa liog, pakadto sa idalom, pating kilikili, dala. <laughs> Grabe ngiyang kilikili kapution. Kag naumul-umul gid ako. Kag siyang nakita ni Kathy nga ako nga bangros, daw nagmudlo gid ang iya nga mata. <gasps> Hala! Kadako gali sang bangros mo. Maubos ko na ihan kaon. <laughs> Kaya mo na! Ambal ko siya. Ay, grabe. Daw hindi man maubos ni Kathy ang extra large kag super size nga bangros ko mo. Pila ka minuto ang <laughs> nagligad, ginpamangkot ko siya. Kat! I-park ko na ang salakyan ko sa garahe mo. Sige, i-park mo na. <laughs> Aragay! <laughs> Daw lain ay ang garahe ang ginsudlan mo, aw. Kasakit! Ay, oo, gali. Sa piyak gali na. <laughs> Sa piyak gali nga dulunggan dapat isulod, no? Sige na, shoot liwat. Pero hinay-hinaya lang. Sige, sige, try ta liwat. Ari, hinay-hinayan ko lang, ha. 1, 2, 3, stop! Kasakit. Kasakit gid gihapon. Ha? Nga nag-ibi ka kataw. Sabat sa akon. Pasensya ka na. Hindi abi ako sanay sa mga amo ni nga bagay. Gusto ko lang tani i-try pero hindi gid niya kaya. Medyo na-disappoint ako, DJ Cory. Layo sa gina-expectar ko ang natabo. Oo, kalayo sang galawan ni Kathy sa itsura kag porma niya. Ang sexy nga babayi nga nakilala ko, hindi gali palaban. Pero okay lang, kay gwapa kag sexy siya. Ang ending, gintudloan ko pa siya kung paano mag mukbang. <laughs> Ay, grabe.
Dayon, pagkatapos sadto, nangin on call ang amon nga pagkitaay ni Kathy hasta isa ka adlaw hinali lang nga nag-untat ang tanan. Ginhambalan ako ni Kathy nga hasta diri na lang kami. Ginpamangkot ko siya kung did I do something wrong? Hambal ya, it's not about you. Basta na-realize ko nga hindi na ko. Ay, hindi ka na? Eh, hindi ka na sa akon? Hindi ka gusto nga makita ko? Hindi mo na ko gusto nga machukchak chenes? Sabat ya, basta hindi na ko. Hindi na ko yung makipagchukchak chenes sa imo. Nagbakit luoy ako sa iya nga hindi niya ko pag-amuhon sadto. Pero ang sabat niya sa akon, nahimo niya lang to kuno kay gusto niya lang nga mag-practice. Nakibot ako sa ginsabat niya. Ano matyaga niya sa akon instructor? <laughs> Ay, kag hambal niya may boyfriend kuno siya. Foreigner, afam. Kag mapa-Philippines na siya kuno para kuwaon siya kag pakaslan. Kag didto natapos ang amon nga istorya ni Kathy. So, amo tong natabo, DJ Cory. Wala ko kabalo kung anong diferensya sa akon. Ngaa permi nila ako ginabayaan. Daks man ko. As in, dako. Tagipusoon. Kag laba, ha? Ang pasensya. Siguro may something wrong gid sa akon. Amo na nga gusto ko gid mabalaan kung ano. Sa subong nagagamit gihapon ako sang dating app, pero nahadlok ako nga makipag-eyeball. Kay nasakitan gid ako sang sobra sa ginhimo ni Kathy. Sa inyo bi nga mga nagalantaw, dapat pa bala ako nga mag-try liwat? O kon mag-focus na lang ako sa akon nga kaugalingon? Like, mapadamo ko kwarta. Kay hambal nila ang lalaki nga damo kwarta wala ginabayaan. Ginapamana pa. Hasta diri na lang ako. Madamo nga salamat, DJ Cory. Love, Tito Ron.
Para naman sa mga loves naton nga may mga babies and chikiting, nako, may ara kita nga Growtol Drops and Growtol Syrup, no? Pinakakumpleto, advanced premium kag affordable nga multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers, and young adults, no? May ara nga drops para sa mga babies 6 months to 1 year old para siksik ang makuha nga bitamina sang inyo nga mga babies. Kag syempre, may ara man nga Growtol Syrup, mga loves, para sa mga bata nga may edad 1 year old to 12 years old. May ara sang vitamin A, B, C, Chlorella growth factor, kag madamo pa sang iban, no? Makabulig ini para sa manami nga metabolism sang inyo nga mga chikiting, pampabakod sang immune system, pampataas, pampaalam, kag syempre pampalinaw sang mata kag pampapagsik sang lawas.